Aminado si Jellie Aw na patuloy pa rin ang nararamdaman niyang pagmamahal para sa kanyang fiancé na si Jam Ignacio, kahit na naganap ang insidenteng pambubugbog na ginawa nito sa kanya. Sa isang panayam ng media nitong Biyernes ika-21 ng Pebrero, ipinahayag ni Jellie na hindi niya kayang itago ang nararamdaman, subalit nais niyang itama ang maling nagawa ni Jam. "Yung pagmamahal ko syempre nandito pa rin. Mahal pa rin kita. Pero syempre hindi naman pwedeng love lang ang paiiralin natin. Magharap na lang po kami," pahayag ni Jellie. Ipinakita niya ang hirap ng sitwasyon, na bagaman mayroon siyang pagmamahal kay Jam, hindi niya kayang ipagwalang bahala ang nangyaring insidente. Ayon sa kanya, hindi sapat ang pagmamahal lamang para malutas ang kanilang problema, at kailangan nila ng mas seryosong pag-uusap. Dagdag pa niya, "Sa ngayon tinatanggap ko naman yung sorry niya. Pero gusto ko pong bigyan ng leksyon si Jam sa ginawa niya sa akin." Inamin ni Jellie na tinanggap ang mga paghingi ng tawad ni Jam, ngunit nanindigan siya na hindi sapat ito upang mawala ng pananagutan ang kanyang fiancé sa ginawa niyang pagkakamali. Nais ni Jellie na matutunan ni Jam ang tamang leksyon mula sa nangyari upang hindi na ito maulit. Bilang karagdagan, binanggit ni Jellie na hindi na matutuloy ang kanilang kasal, isang desisyon na ginawa niya bilang respeto sa kanyang ina, na labis na naapektuhan at traumatisado sa insidente. Ang kasal nila ni Jam, na una nilang pinag-uusapan, ay hindi na matutuloy dahil sa pangyayari. Ayon kay Jellie, ang paggalang sa nararamdaman ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang ina, ay isang malaking dahilan ng kanyang desisyon na itigil ang kanilang mga plano para sa hinaharap. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng kabiguan ni Jellie na maging tapat sa kanyang nararamdaman habang binibigyan pa rin ng halaga ang mga prinsipyo at respeto sa pamilya. Bagaman may pagmamahal pa siya kay Jam, ipinakita niyang hindi niya kayang isakripisyo ang kanyang dignidad at ang kaligayahan ng kanyang pamilya sa pangalan ng isang relasyon na nagdulot ng labis na sakit at trauma. Sa kabila ng lahat, makikita ang lakas ng loob ni Jellie sa kanyang desisyon na ayusin ang lahat at hindi magpadala sa mga emosyon, at patunayan na mahalaga ang personal na kaligtasan at kapayapaan ng isip sa kabila ng mga pagsubok sa relasyon.